Ngayon ay pupunta kami ng sapa, mga ligo, magtampisaw kay init kaayo ang kalibutan. Oh, cute kay mga bata o nagbaklay ra. Ayan, so andito na kami sa sapa. Ah, si Kenneth. Where is Kenneth? Oh, dito? Oh. Oh, diri ra kamo agi. Ayan na yung sapa, oh. Wow! Ayan. Ah, naman din nangaligo pud, oh. Kaya nangaligo doon, oh. Ah, nakarating na kami. Ayan, oh. Wow! Wow! Ayan.
Mga bulig-bulig, mga tinig.
Ito.
Mga baby boy. Baby boy sa mga may kumakanto ano?
Mga laki. Ang daming boys. Magpatabang ta sa mga boys ani, charing. Ayan, oh.
Inday! Inday! Ay, tao.
Aray ko. Wow. Mahagbong ka ha? Hinay, mahagbong ka.
Gabay. Gabay ka dito?
Ay, na naman di sila diri.
Ay, dito.
Oh, ayan.
Isa ka, pila isa ka case? Kuya, tuba. Dito lang tuba. Isa ka lang tuba, isa ka dito. DJ, pili mo dai suka dai bi. DJ. Wala ko dito ka ba?
Ayan o, ang linaw ng tubig. Ayan o, ang linaw.
Sige, ligo. Dili matug lalom no, diha ra. Ayan sila oh. Mga bata oh. Kinilaw na barilis.
Kinilaw nga barilis, kinilaw nga karne.
Si Adan ug si Iba. Tayo sa kabila. Ay! Mas kuya diyan. Punta tayo dito sa kabila. Nanguha ng santol. Ug mangga. Ay, mangga oh. Aray. Nay hinog? Ay, nangaon naman day gani day ni sila. Hilaw man na. Hinog hilaw. Hinog na, green lagi ang color. <laughs> Santo. Ayan oh.
Bro, hinog kayo.
Diri dapit oh.
Bro, hinog kayo. Bro. Hinog kayo.
Ya gani.
Nasa kahoy yun.
Ayan.
So, hinog kayo.
Ay, may lampinig. Modeng di sila kasaka. Kadako sa lampinig oy. Yan oh.
Bantay daw ya.
Kaon na sad.
Ay, sa mo.
Kaon tag kinila.
Wala lang. Uni pag bit-bit ko na ko nagpigdala ko.
Ay okay na to, pangunya na lang pud to.
Basta ako karakan sinuba diyaw. Day wa kang inday. Kuna pandawan dia.
Kain. Ina naman tayo. Kinilaw. Ayan.
Banyak mo dito.
Kulang yung lamas no.
Ha?
Ibadagan pa mang lamas?
Wag na ka makatamta do.
Wala na dala ang uban.
Dan ay kami do.
Kain na naman tayo.
Tabang no, tabang. Tama ra.
Okay raman? Kain.
Hoy, na. Ano ba?
Kaon na! Naidagan pagkaon diri oh.
Hoy, kinilaw. Hoy.
Pinsan ng nag-birthday. Ito yung nag-birthday oh. Ayan. Siya yung nag-birthday. So ayan, mga pinsan niya.
Eh, tabat.
Mga kamag-anak, paryente, igagaw.
Unan ta mo dia.
Ayan, ako lang yung ano dito. Sahog. <laughs> Oh. Di ako, <laughs> char lang. Oo, enjoy kayo mga bata, oh. Ay, wala pa'y kanon.
Walay kanon na ini.
Uwian na kami, nagligpit na kami ng mga gamit. Dahil uwi na kami alas 4:30 na ng hapon. So ayan, nagligpit na ng mga gamit dahil uwian na. Uwian na, manguli nami. Hapon na oh. So manguli nami. Ayan.
And only you can make me happy. You have made my dreams come true when you say that love me too. Oh, I love you. Oh, I love only you. Every day, every night, you're always in my mind, and my heart kept feeling just for you.
Oh, darling, every moment you're in my heart. I forgive a moment in my life. Only you can set me free. Oh, my love is so right, and only
Happy birthday!
can make me happy. You have made my dreams come true when you say that love me too. Oh, I love you. Oh, I love only you. Oh, I love you. Oh, I love only you.
Yehey! Sa dili ka pa munaog aning tablado, dawata kining kasakasakong putyukan. <laughs> Putyukan.
Agmata ko nakalamdag, magkusa niya mitawag, kadi baklog kanakun migtagad. Agmata ko na masulung, magkusa niya migbangun, kadi buyag matas ya kakulung. Gelew sa kaubayan yan. Makawad na'y bitun aw ya bulan, manang di nang kaputan kay matas man. Milingkawa di dalem, di malim sa kaunan. Milingkawa di dalem, sandangaw ya tumalem.
Sa bungtod may kaning kagon haligi gawayan guod.
hatok May gamay akong kaingin,
Gitamnan kog mga saging ngang kan baboy, kabaw, sandi.
Kay ang adlaw mosalog, magabi
dayon mo
ang manok magmamatog, ang hayop mangatulog. Inig-abot ka kadlawon, ang manok
mutugtugaok. Oras na sa akong pagbangon, magluto na kog tinughong.